La, dili ba ni pedestrian.
Dili pedestrian.
<laughs> Di ba pedestrian atong gikuanan?
<laughs> Wala may bantay. <laughs>
Yatad. Wala ko kadungog adto ba? Kang giingon ng mga Japan, karon ba ko kabalo.
Oo. Dami, ay, ang ingon ba nila pa, sakto daw ang sweldo, anay mo abot daw og one hundred k lang sweldo.
Oh, dako man gid didto.
Oo. Kadili balay. Kasi ba kung magunsa mo dito? Ba nila, magtanom. <laughs>
Okay, sa farming guro ilaha.
Oo. Kanang mga nursery plants good daw sa ano nila.
Oh.
Ah, ano
Matina man ka no. So atong sakyan magturil na lang ta. Turil atong sakyan kay matina man ka magnaog kaya.
Oo, ito rin lang. Ang matay nga niya. Madam.
Oh, turil kay maagi man dito turil man sad akong sakyan.
At pag ko kuwan.